Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Ang Ebanghelyo sa araw na ito ay mula kay San Lucas, ikalimang kapitulo, bersikulo 33 hanggang 39. At sa huling bahagi ng Ebanghelyong ito ay nagbigay si Hesukristo ng isang talinghaga. Ang sinabi niya, walang sumisira ng bagong damit upang itagpi sa luma. Kapag ganoon ang ginawa, masasayang ang bagong damit at ang tagping mula rito ay hindi naman babagay sa damit na luma. Wala ring maglalagay ng bagong alak sa lumang sisidlang balat. Kapag ganoon ang ginawa, papuputukin ng bagong alak ang lumang sisidlan. Matatapon ang alak at masisira ang sisidlan. At ito ay mahalagang talinghaga para sa atin. Sapagkat ang sinasabi ng ating Panginoon, ang bagong damit ay ang bagong buhay, ang bagong pagkatao na bigay sa atin at regalo ng Diyos sa pamamagitan ni Hesukristo noong tayo ay palayain sa ating nakaraan, sa lumang buhay ng kahinaan at kasalanan. At meron ng bago. May bagong bukas, may bagong kahulugan. Sinasabi ng Panginoon, hindi mo dapat wasakin o sirain itong bagong buhay, itong bagong damit, upang yung isang bahagi na ito ay ibalik mo doon sa luma. Sapagkat mawawasak at masasayang itong bagong damit, itong bagong buhay, bagong pagkatao na ibinibigay ng Panginoon. At yung bahagi ng bagong buhay natin na ibabalik natin sa lumang buhay ay hindi rin babagay. Napakapangit tignan, parang sinasabi ng Panginoon. Anong ibig sabihin nito? Maaari tayong magbigay ng halimbawa. Halimbawa, tayo ay binago na. Isang ama na nagbagong buhay, minamahal na yung kanyang asawa at mga anak. Mayroon ng dignidad, naghahanap buhay ng masidhi para bigyan ng magandang kinabukasan ng kanyang pamilya.
Ngunit ang bagong buhay na ito ay maaaring masira. O kapag itong ama na ito, kahit sabihin niya pa nga, hindi naman araw-araw, kahit isang araw lang, bumalik ako sa luma kong buhay, sa luma kong mga kaibigan, sa dati kong bisyo. At totoo, maapektuhan ito yung bagong buhay na ibinibigay ng Diyos. Maapektuhan yung pamilya. Kahit pa nga sabihin ay maliit na bahagi lang naman ang ibinabalik ko sa lumang buhay. Isang oras lang naman, 2 oras lang naman, isang araw lang naman. Maliit na bahagi ng aking sweldo, ng aking kinita ang ibibigay ko sa mga lumang kaibigan. Hindi nababagay. Hindi magandang tignan. Kaya ngayong karugtong na talinghaga ay kapag daw inilagay yung bagong alak sa lumang sisidlang balat. Yung bagong alak, ito yung bagong espiritu na tinatanggap ng tao kapag nakaisa niya na ang Panginoong Hesukristo, kapag naranasan niya na ang pagliligtas at pag-ibig ng Diyos sa kalangitan. At ito ay isang malakas na alak, punong-puno ng buhay. Kaya nga, katulad nung unang halimbawa natin, kapag ang tao ay bumalik sa lumang sisidlan, wawasakin nito yung lumang sisidlan at yung bagong alak, bagong espiritu, bagong kahulugan ng buhay ay matatapon at masasayang. Ang ibig sabihin, sa lumang buhay ng tao, sa lumang buhay natin ay may mga sisidlan, istruktura, kung saan tayo dinadala sa kamalian at kasalanan. Maling mga kaibigan, maling mga gawain, masasamang bisyo, maling mga kaisipan, maling lugar na pinupuntahan. At kapag ka meron tayong bagong alak o bagong karanasan sa pag-ibig ng Diyos na dala-dala natin at bumalik tayo roon sa mga lumang istrukturang iyon, masasayang at matatapon itong bagong alak, bagong buhay na ibinibigay ng Panginoon. Sasabog, mawawasak yung mga lumang istruktura, totoo. Lumang lugar, lumang kaibigan, lumang bisyo, lumang gawain. Lahat ng ito ay hindi kayang hawakan yung bagong espiritu, yung bagong karanasan sa Diyos, yung bagong buhay. Kaya hindi nila ito kayang tanggapin. Kaya nga, yung alak, yung bagong buhay na bigay ng Panginoon ay masasayang at matatapon lamang. Kaya nga sabi rito ni Hesukristo, bilang paglalagom sa bagong sisidlang balat, dapat ilagay ang bagong alak upang ito ay mapanatili o upang ito ay mapangalagaan.
Kailangan ng bagong buhay ng isang bagong istruktura. Kung nais nating magbago, kung nais nating sumunod sa Panginoon, kung nais nating maging bagong tao, kailangan nating iwan yung mga lumang istruktura, nakasanayan, o mga lumang gawain na nagdadala sa atin sa kapahamakan at kasalanan, kung saan nasasayang yung ating buhay. Kailangan ng mga bagong sisidlang balat, bagong mga kaibigan, bagong komunidad sa simbahan, bagong mga gawain na naglalapit sa atin sa Panginoon upang mapanatili at mapangalagaan yung bagong alak, bagong espiritu, pag-ibig na nararanasan natin mula sa Diyos. At yung huling talata ng Ebanghelyong ito, sinabi, wala ring magkakagustong uminom ng bagong alak kapag nakainom na ng lumang alak, sapagkat sasabihin niya mas masarap ang lumang alak. At ito ay kailangan natin pag-isipan ng mabuti. Kanina, yung bagong alak ay simbolo ng bagong buhay, bagong espiritu. Pero yung huling talata, sinasabi mas masarap daw yung lumang alak kaysa sa bagong alak. No, parang kabalintunaan, no? Parang isang kontradiksyon doon sa naunang talata, pero hindi. Dahil sa naunang talata, sinasabi roon na kailangan ng bagong sisidlang balat para mapangalagaan yung bagong alak. At yung bagong sisidlang balat at yung bagong alak ay tatagal. Hahaba yung panahon at yung bagong alak doon sa bagong sisidlang balat ay mapapangalagaan. At unti-unti ito ay magiging lumang alak. Isang matamis na alak, isang masarap na alak sapagkat napangalagaan. At ito ang sinasabi sa atin ng Ebanghelyo. Pangalagaan yung bagong espiritu, bagong karanasan sa Diyos. Yung simula ng ugnayan natin sa Diyos, yung simula ng pagbabagong buhay, yung simula ng mga gawaing mabubuti sa bagong sisidlang balat, sa bagong kalagayan. At mapapanatili itong nagsisimulang bagong buhay hanggang ito ay unti-unting maging ganap. Sa English ay mag-mature. At ito ay tatamis. At ito ay sasarap. Kaya nga yung lumang alak na dating bagong alak na napangalagaan at naging lumang alak ay isang masarap at matamis na alak, angkop na angkop sa pagdiriwang. Kaya nga ang sinasabi ng ating Panginoon dito, lahat tayo ay gustong dalhin ng Diyos sa pagdiriwang. Gusto niyang maunawaan natin na ang tanging hangad niya na ay tayong lahat ay lumigaya. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.